Uy mga brother, may maganda akong balita sa inyo. O, mga kabrad, ito, pakinggan nyo ha, mabuti. Ah, matagal na rin ako hindi nakapag-post eh. Pero alam nyo ba, di ba, marami sa atin nag-aspire magnegosyo. O yung iba sa atin may pag-aari ng negosyo. Or one-person corporation, or D T I registered na single proprietorship, or kahit anong negosyo pa man yan. Ito ang magandang balita ko sa inyo. Pwede ka maka-exempt sa income tax mo. Basta, mag-a-apply ka lang dito sa sinasabi ko. Ang sinasabi ko ay B M B E. B M B E means Barangay Micro Business Enterprise. Yung mic-, Barangay Micro Business Enterprise na yan, ina-apply yan sa D T I website. Basta i-research nyo lang B M B E, uh, sa Google, tapos, uh, i-direct niya kayo sa D T I website. Pwede kayo mag-apply online. Or pumunta kayo sa pinakamalapit na D T I dyan sa inyong munisipyo. Tapos yan, pag nakuha nyo na yung B M B E Certificate nyo of Authorization, pwede nyo na yung i-apply sa B I R nyo kasama ng C O R nyo doon sa R D O nyo. Tapos, may exempt kayo. Ang disclaimer lang dito, basta ang asset nyo is below three million, okay? May exempt ka sa income tax. Pangalawa, may exempt ka rin sa minimum wage na requirement ng batas, ng DOLE. Provided na yung empleyado mo ay nag-a-agree sa mas mababang sahod. Pero kung hindi, eh, syempre, ibigay mo yan dapat. At marami pang ibang benepisyo. I-research mo lang yan, B M B E, sa D T I website. Okay? Sana nakatulong. Maraming salamat mga brad. Bye-bye.